We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy traffic, but I think you have the number one in the world. So.
Natin na tuloy-tuloy po ito hanggang siguro mga bago mag alas 7 po ng gabi. Yun po kasi yung start ng concert sa Ciudad de Victoria.
Alright, magandang araw. Nagbabalik po tayo para sa ating panibagong update. Mga kababayan, dumepensa nga itong PSG sa paggamit nila ng presidential chopper para sa pagdalo sa concert ni Pangulong Marcos sa isang banda na Coldplay sa Philippine Arena, mga kababayan po natin. At ayon kay PSG Commander Major General Nelson Morales, ang paggamit umano ng presidential chopper kahapon, Friday, January 19, ay para umano masecure si Pangulong Marcos sa potential threat caused by massive traffic going to the concert venue. So kahapon, mga kababayan po natin, halos umabot umano ng 40,000 individuals ang nagpunta sa concert nitong Coldplay. Kaya nagresulta sa sobrang sobrang traffic, ika nga, mga kababayan po natin, na ang tinatakbo lang ng mga sasakyan is 5 to 15 kilometer per hour. So ganun katagal, mga kababayan po natin, pagpasok mo ng Balintawak. At ayon nga kay PSG Commander Major General Nelson Morales, recognizing that this is a traffic situation pose a potential threat to the security of our president, the PSG took decisive action by opting for presidential chopper. Yan ang sabi ni Morales nung tinanong nga siya, mga kababayan po natin. A netizen has called Marcos out for using public funds for leisure after photo of the presidential chopper at the Philippine Arena went viral. Ito na nga po ang sinasabi natin na maraming netizen po natin na nag-aalburuto dahil ginamit umano ng Pangulong Marcos ang public fund para sa kanyang sariling purpose o sariling happiness itong pagpunta niya nga sa concert, mga kababayan po natin. Nag-build up ang traffic along North Luzon Expressway sa NLEX going to Philippine Arena dahil nga sa sobrang traffic. So imagine mo, halos umabot umano ng 2 kilometro ang haba ng traffic, mga kababayan po natin. At ang sabi pa ni Morales, ang paggamit kasi ng presidential chopper is to ensure the safety of our leader but also exemplified our commitment to prioritizing security in the face of unexpected challenges. Yes po, kailangan natin i-secured ang buhay, ang kapakanan ng ating Pangulo. Kasi yan ang leader ng ating bansa. Kailangan laging secured yan. Hindi pwede Ha? Hindi pwede magkaroon ng kung ano-ano mang banta sa kanyang buhay. Dapat i-secure talaga yan ng ating mga PSG. Ganun pa man, kaya nag-alboroto po ang ating mga kababayan dahil sa paggamit nga ng ating Pangulo nitong helicopter. So which is obviously, dahil presidential chopper ito, pagmamayari ng gobyerno, ang gagamitin dyan ay pondo ng gobyerno or public fund, which is bawal kung tutuusin, mga kababayan po natin, dahil hindi government business yan, personal business mo yan. Gusto mag-enjoy sa concert, okay, mag-enjoy ka. Pero gamitin mo ang sarili mong pera. Huwag yung pera ng taong bayan. Ito ang nirereklamo ng ating mga kababayan. Okay, so sobrang traffic pa, kaya feeling nila, eh, kung matatraffic pala, ikaw, edi mag-helicopter ka na lang kung kaya mo. Oh, okay lang kung pangulo umano, dahil mayroon namang helicopter at mayroon namang umanong fund mula sa kaban ng taong bayan. So, yan ang kanilang sinasabi. Ulitin ko mga kababayan po natin, ha? Okay. Walang problema kapag gumamit ka ng sarili mong pera. Kung gusto mag-enjoy, presidente ka, sinong opisyal ka ng gobyerno. Pero kung pondo kasi or public fund ang iyong ginamit para sa iyong sariling enjoyment or sariling kapakanan, abay bawal po yan. Ulitin po natin, mga kababayan. So kaya nag-aalboroto nga ang netizen sa social media. So kaugnay dyan mga kababayan po natin, para makita nyo lang kung gaano talaga ka-traffic. Ito po, panoorin nyo po ang news mula sa News 5.
Walang katapusan ng dating ng mga sasakyan sa Balintawak Toll Plaza. Ito ang sumalubong sa OFW na si Eds na kauuwi lang mula Saudi Arabia. Mula airport, diretso siya pa Isabela para makapiling ang pamilya, pero hindi niya raw inaasahan na maiipit siya sa traffic sa NLEX.
Matraffic po. Diretso po yan. Sasakyan na lang magpapahinga niyan. Opo. Kaya mahabang biyahe po eh. Mga 8 hours pa po yan.
Ang traffic na ito dahil pa rin sa dagsa ng mga manonood ng Coldplay concert sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan.
Ayan po, nakita na po natin kung gaano ka-traffic, mga kababayan po natin. So kung ikaw ay hindi ka nang pupunta ng concert, na daan ka dyan at kita mo naman kung gaano ka-traffic, abay talagang mag-aalboroto ka. Tapos makita mo online, trending ang ating Pangulo gamit ang presidential chopper para makapunta lang sa concert. Tapos kayo nagtitiis sa traffic, parang hindi kasi tanggap ng ating mga kababayan. Lalo na ngayon sa social media ay open na, lahat pwede na magsalita, pwede na magbigay ng kanyang sariling komento at opinion patungkol sa kung ano man ang nangyayari sa mundong ibabaw sa ating bansa, mga kababayan.
Ang concert goers na sina Patrick at Neon galing pang Lipa, Batangas. Kahit maaga na silang bumiyahe, hindi pa rin sila nakaligtas sa traffic.
Worth it naman po kasi nga po favorite talaga namin yung Coldplay. Matagal na rin pong inabangan.
Mensahe na lang nila sa iba pang biyaherong naabala sa traffic dahil sa concert ng Coldplay.
Sorry na lang po, minsan lang naman.
Okay,
Pasado 1:20 ng hapon, inorasan ng aming team ang biyahe mula North Avenue sa Quezon City hanggang sa bukana ng Balintawak Toll Plaza. Ang karaniwang 10 to 15 minute drive, umabot ng kalahating oras dahil sa traffic. Sabi ng NLEX Management, nagsimula ang build-up ng mga sasakyan pa Toll Plaza kaninang alas 11 ng umaga.
Inaasahan natin na tuloy-tuloy po ito hanggang siguro mga bago mag alas 7 po ng gabi. Yun po kasi yung start ng concert sa Ciudad de Victoria.
Ikalawa at huling Coldplay concert na ito sa bansa ngayong araw. Kagabi, special mention mismo mula kay Coldplay vocalist Chris Martin ang heavy na traffic na kanyang naranasan.
We'd like to say thank you so much to all of you for coming through the traffic. Holy
Napamura itong <laughs> nag-concert sa ating bansa, mga kababayan po natin. Kasi obviously, siya mismo ay naipit sa traffic.
Na-videohan pa nga ang nakiconcert din kagabi na si Pangulong Bongbong Marcos na tila napahiya sa sinabi ng Coldplay frontman.
You know, we've seen some traffic, but I think you have the number one in the world. So thank you.
Ayan po, congratulations daw, sabi ng nag-concert, itong si Martin, mga kababayan po natin. Dahil tayo nga umano ang number one <laughs> sa buong mundo sa traffic, on traffic ang pag-uusapan. Kaya ang sabi ni Chris Martin na Philippines is the number one traffic in the world. So, ganun pa man, tanggap na po natin yan, mga kababayan po natin. Hindi na natin yan na mai-deny, eh, ganun na talaga. So sana lang, eh, kung hindi man talaga 100% masolusyonan ng ating gobyerno kasi ilang administrasyon na ang lumipas, mahirap talaga itong traffic sa ating bansa, mga kababayan, plus marami pang pasaway, eh talagang mahirap solusyonan. So sana kung hindi man 100% masolusyonan ang itong traffic na ito ay mabawasan lang man. So yan po yung ating update, mga kababayan po natin. Ano po ang inyong komento saloobin patungkol sa isyong ito? Thank you.